Kawayan.
Bunit.
Ay, bunit, bunit.
Hindi na siya matiguhan it bunit, eh. Dapat Tagalogin mo.
Tagalogin mo kasi.
Kat bunit.
Bunit.
Bunit ay Tagalog.
Kawil.
Pamunit.
Pamunit.
Bunit.
Ay, bunit gani sa aton kung may kawayan.
Tagalogin mo kasi, hindi niya may...
Mamunit mat-a ron, mamunit do aton. Iba mat ay bunit.
Naguguluhan si Nono daw.
Naguguluhan man ako.
<laughs> Puro kayo Tagalog eh.
Na ano, baso mo, gagina pa.
Igto kang rito sa
Binalungot to ta.
Igto kang rito sa Quiapo hay.
Aton ni kano, puro tubig lang, oh.
Sa Quiapo ka, di ka mga Muslim gani to kat upod mo? Ay, mga area it mga Muslim to sa may Quiapo, ah. Malapit sa simbahan. Quiapo.
Iya banda sana. Iya kami sa may abenida, eh.
Bago magkuan.
Ito Quiapo si Ronel na-assign?
simbahan. Sino?
Si Ronel. Ronnie. Pulis?
Ay, iya ta sa Quezon City eot-a.
Ano sa?
Sa Quezon City eot-a si kuan.
Iba sa na ni Mark?
Joey, Joey.
Station 10, hindi.
Si kuan, si Makmak umuli eon to sa Iloilo. Igto ta nagpa-assign.
Si Mark ni Mark ni pamangkin man natin.
Masunod
may tindahan si Irene.
Si Irene. Ay, si Mark ay iya ta sa kuan, Karingal. Karingal.
Karingal siya?
Karingal.
Dati, di ba, Station 10 siya?
Sa Karingal.
Makaron nga, ilang buwan pa lang. Una, Sugod ka ako.
saan ba na yung Karingal nga eh?
Igto sa unahan pa it Proper, sa may Bilona, dire-diretso lang.
Doon sa mga, sa mga, ano, anong mga street doon, mga Maginhawa.
oo, Oo, sa may Maginhawa.
Oo.
Yan, doon yun. Yung Karingal.
Ay, biray niyo. Agi kay wa man kamo gainom.
Awa, imo yung part. Iyo ko ba abo ta abi ana nga yung kilinao no ay.
Amo sa tag-udto doon.
Kahakog man pakaunon ay.
Hindi pa ako nakakaon daw, nuwa ko ta.
Oo, ako ron ay. Oo, ana nga daan sa tumpok ko, anang kinauna no.
Oo, paluto kay Bibing.
Sige istorya ay sige banat.
Oh, kita mo, ginaubo-ubo eon.
Abi ko gani kay nagapatuka sa ano. Makong kabug-at akong likod ah.
Ma ako makablit na lang kay uy gid. Wa sa kay mo kumablit kami na hinay eh.
Hindi, kung hindi ka naman nakita. Mana makaabot man kita to.
Paramdam na yun eh.
Sabi ka mo ni Eric.
Hindi.
Oh.
Pag pag-uli kita, Kay Eric, ikaw magkakano.
sino?
Ay, galubag-lubag, buli na daw. Galupag na, balin,
Ginasunod ko lang yung kuwan na.
Bighaw, hindi ko ano to.
Daywagan.
Videohan na.
Daywagan, bibilas.
Wala lang mabuo sa video ko, wa't signal.
Tama lang.
Itutukan niya na ako.